Yung gutom nila. Ganyan pala daw, dapat. One time feeding lang. Isang magandang buhay, mga ka-farmer. Ayan, tayo po ay magpaparonda muna. Ayan, meron yung dagit hindi pumasok. Tapos yung isang dagit natin dyan na pumasok, sabi ni Nelnel no isang araw, "Kuya, meron kang mahina, may one eye cold." Sabi ko, "Alin doon?" Yan ang ano eh, sa ganyang maraming kalapati talagang may papasok at papasok na. Hindi mo mapapansin, hindi na pala sa'yo. So, dagit na pala, no? Ewan ko, ang galing din ano, napadaan lang yon. Makikita mo nakatambay na dyan. So, ganun pala talaga ang mga kalapate. <laughs> Galing pa ata ng karera or training yung isa eh. Yung kulay pula. Pero hopefully mapagaling natin ano, at tingnan natin kung malay mo lumakas pa siya at maisipan niyang umuwi sa kanyang amo. So wala naman tayong balak mag-keep ng mga dagit dyan dahil unang-una hindi naman natin alam yung mga linyada ng mga yan. Kaya lang anong gagawin mo kung ayaw umuwi. So ayan, tayo po'y magpaparonda. Iwan ko na lang camera dito.
Dami. Grabe. Ang saya nila mga ka-farmer, yun na oh. Oh, kita nyo yan? Siyempre naman, lapit lang yan. Oh, sabay-sabay na po sila. Oh. Wow. <laughs> Oh. Baka lumayo yung iba niyan, gagawin niya medyo mahina pa ang loob, dadapo na. Pero yung iba, mahihiwalay, lalayo. Ano na, nasanay na po sila na pagka nagbukas ng release door. Yun na nga sabi ko, kaya mas maganda talaga nasa ibaba, nasa itaas na para ano agad, alam na nila. Nasa baba kasi parang alanganin eh. Okay na rin na ilipat. Tapos yung ating trapdoor ay mukhang effective naman dahil nakapasok naman po silang lahat na ngayon. So wala na tayong problema. Problema na lang natin is time to train. <laughs> Yung kaklase ko, panay ang training, nakikita ko sa my day niya. Ano niya, nag-conception siya, may gimba. Yung release niya ba? Sabi ko ba, talagang kinakarera ni brother yung kalapati ah. Ayun na, may mga napagod na. Sige. Oh, ang kinaganda mga ka-farmer, hindi sila tumatambay sa bahay. Pagka may nakita akong Ano naman, very rare naman na natambay sila. Yung sabi ko sa inyo na dagit, yan, tumatambay doon. Kaya alam kong hindi sa akin. Sabi ko hindi akin yan. O hindi nga. Hilig silang tumambay. Oh. Mamaya magpapakain tayo. Hapon na. Pero binuksan ko na lang yung ano, yung double trapdoor para kung gusto na nilang pumasok. Pasok na sila. Magpapaaraw pa muna yan. Mangungulit-ngulit muna yan dyan. So, sa tingin ko hindi ko na kailangan na takpan yung ano, yung landing board. Okay na siguro. Bilis naman eh. Alam na naman nila kung saan papasok. So tingin ko okay na yan. Meron pa tayong inakay na parating. Marami. <laughs> Kaya iaano ko na sila. I-stop ko na ng breeding kasi mas maganda kung masubukan muna natin. Tapos sa yung pairing ba, makikita natin kung sino yung sa training pa lang may mapapansin na dyan eh. Alin ang mas mabilis, yung consistent, yung hindi umuwi agad. So makikita natin lahat, lahat yan. May record naman tayo kaninong anak. Ayun. Sipag ah. Oh. Sipag sila ah. Nakakatuwa no? Dito lang oh. Panoorin mo lang sila, okay ka na eh. Dala ko pala yung binocular. Ayan, <laughs> nilabas ko. Galing kay Tita E. Ayan. Tingnan natin kung makikita ko yung ibon sa ano, lumilipad pag malapitan. Ayos pala, ganda. Hanggang doon sa bundok pag may ano, may makita tayong lumilipad doon sa ano, nagre-ranging, pwede nating silipin ano. Ayan mga ka-farmer, nakakatuwa.
Ayan mga ka-farmer, late feeding na tayo. <laughs> Today is Sunday. Kaya medyo busy tayo sa ating business. Kaya medyo late na ako mga ka-farmer. Okay lang yan. One time feeding, yung iba nga nagfa-fasting pa eh. So ayun, one time feeding, pero isang sipol lang, nagkakagulo na sila.
Ba, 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 ba. Ah, may nakaharang doon. Wala, ayun na. Ito yung sinusubuan natin. Ako yung nahanap. Tapos ayan na yung mga bagong inakay natin. Malakas na rin pong kumain. Ayun. Ito. Ay, natang ko ni brother ko. Ayan. Meron, ito to. Young bird ito. Kukunin na rin natin yan, oh. Bumaba na siya, oh. Marami pa tayo young bird. 1, 2. 17 ang bilang ko dyan, eh. Kung walang madidisgrasya. Dami nating papaliparin. Maraming pakakainin. Malakas din po, ah. Pero yun nga. <laughs> Masaya naman tayo. Hoy! Oh, gutom na. Ito, oh. Tingnan nyo. Yan ang magandang pakain. Oh, nagkakaganyan. Talagang agawan. Balyahan. Sige. Ayan, oh. Oh. Grabeng gutom nila. Ganyan pala daw. Dapat. One time feeding lang. Okay lang daw yung ganyan, mga ka-farmer. Mas natitrain daw yung mga kalapate pagdating sa training sa track. Bago kasi sila pakawalan, <clears throat> pagka kunyari, bago sila papakawalan, pag race na, eh, magbibigay ng pagkain. Dapat magaling makipag-agawan. So, kaya dito, tinitrain na sila na kailangan oras ng kain, kumain ka na. Parang ganon ba? Ayun, oh, magaling yung isa, nasa gitna, oh. Kasi lamang na yung nakakain kasi hindi na siya matutukod. Ibig sabihin may energy siyang baon paglipad niya. O kaya naman kung 2 araw sa track, pag nagpakain, dapat makakain din siya. Kasi kung hindi siya makakain, tapos hindi uli makakain ng oras ng karera, ay patay, wala na. Titingnan natin yan kasi kung ubos din, maglalagay pa tayo ng konti. Para at least eh, busog-busog naman sila ngayong gabi. Balak ko pang paikutin eh. Tingnan natin ano, papainumin natin tapos ronda uli. Ito naman mga breeder natin, lakas kumain, no.
Ayan oh, pinaronda ko po uli sila pero mabilis ding nagbalikan. Oh, aba, may nakapasok doon ah. Anong nangyari? Bakit naandyan kayo? Paano kayo nakapasok? Bukas ba yan? Ano ba? Oh, pasok. Ah, okay. Bukas pala yan. Doon sila pumasok. Ayun. <laughs> Buksan na lang natin. Oo nga, bukas nga pala. Ako, gulat naman ako sa inyo. Ayan. Okay, buksan na lang natin. Pasok naman sila dito. Sanay na rin naman po silang matulog dito. Pagka hapon na, dyan na sila nagre-rest. So, at least, okay na. Kaya lang yung iba hindi pa po pumapasok. Yung pinaronda ko. Pasok na din yan. Parang may <clears throat> lakas nilang kumain. Boss, oh. Okay lang yan. Ganyan. Ito ang kailangan pakainin ng marami. Kasi may mga breeder sila. Ay, may mga <laughs> inakay. Yung mga breeder natin. Bigyan ko pa. Lakas ng kumain, no? Grabe ang mga to. Gutom pa rin. Siguro yung mga nagsusubo yan. Tsaka tubig. Malakas po sila. Na talagang sabi nga nila, pag breeder daw, dapat hindi nawawala ng pagkain. Siyempre nga naman, nagsusubo ng inakay. Okay na tayo mga ka-farmer. So ayan, at least <laughs> kahit late, nakapagpakain tayo. Oh. So ayan, ano lang muna sila ngayon, ronda-ronda. Siguro mga 1 month ronda. Tapos bibigyan natin sila ng chance. Bibitaw na tayo. Pikit mata. <laughs> Nagpapagawa ko ng malaking training box kay Junjun, yung kasya sa pick up na marami-rami. So ayun, tapos lagyan din natin ng ano yung ang ano niyan, pag nag-training sila, paano ba? Pakakainin muna sila, ikukulong muna sila ng gabi para manasanay na sila. Tatawag si Rowan. So ayan, tapos sana magawa, no? Sa gitna, malalagyan mo din ng lagayan ng pagkain para feels like truck. Yun po yung aking iniisip, no? Feels like truck sila. So, ayun, hopefully ay matupad. <laughs> Kasi busy tayo mga farmer, hindi ko rin po maipapangako na talagang syempre hindi naman ito ang priority ko eh. Dito nga lang sabi ko, yung may pinapakain lang po ako, may inaalala-alala ko, 'di ba? May ipinapalipad ka sa umaga, 'di ba? May nililinis-linis ka. Eh masaya na ako doon kasi ano yun eh, something na makakapagbigay sa iyo ng saya. 'Di ba? Yung may pinapakain ka, nakikita mong kumakain, masaya ka na, malakas kumain, lalo na pag nagpaparonda, masaya ka na mga farmer. Tapos umuuwi lang na ganyan, o masaya ka na doon. Okay na ako doon. Kaya lang, yun nga, kailangan din natin subukan kasi sabi nila, different kind of excitement daw pag nag-race. Kaya lang nga, sabi ko, patay ako nito dahil ang pauwian po ng kalapati ay linggo. Busy po ako sa linggo, mga <laughs> farmer. Paano ko yun? Iiwanan ko yung lechonan. Bale, gagawa natin ng paraan. Basketing, meron na ako naisip na paraan. Kaya naman natin iutos yung basketing. Ang problema po natin is pag-aabang. Kasi naandun daw yung excitement eh. Nag-aabang ka. Eh, sayang naman, di ba? Yung kasi ang datingan po ng kalapati ay 9, 8 o'clock to ano. Kaya naman. So, gagawa natin ng paraan. Kasi ang busy time naman po sa lechonan is 10, 11, mga ganon, no? Hanggang 1. So, bahala na. So, yan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. Ayan, at least may update tayo araw-araw sa ating pigeon at pigeon loft. Sa Tuesday ay tuloy na yung paggawa para maihiwalay na natin to. Saktong-sakto kasi yung mga inakay po ay ano na eh, pawalay na. So, kailangan na natin ano sila, paghiwa-hiwalayin yung mga cock and hen. Tapos ano na, purga, tapos ano pa ba, vitamins, syempre, flushing, mga ganun-ganon ba. So, ayun, tapos sa condition uli natin. Pero yun nga, matagal ko po sila bago i-breed. May mga susubukan ako, pero ilan-ilan lang. Oh, okay na mga ka-farmers. So yan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Happy flying!